Good morning mga boss. Andito na naman tayo sa Dalig. Panibagong kayod na naman mga boss. At ito, tapos na tayo mag-slice ng pakwan tsaka pinya mga boss. At yung pinya natin ngayon ay one hundred pieces. At maraming bulok. Hindi ko alam mga boss kung ba't ito, daming, oh, daming kwan. Daming pasa. Luma yata itong dineliver sa atin mga boss. Kaya let's go mga boss, papakita ko sa inyo. So, ah, ganda sana ng kwan. Malalaki siya mga boss, pero daming kwan, may mga pasa.
Oh no!
Sabi talaga. Ayan mga boss, pakwan natin. Pakwan natin ngayon, hindi kaya na mapula. Tapos pinya natin, madilaw na matamis. Ayan mga boss. Ayan, katabi natin yung saging. Ayan. Kaya let's go mga boss. Mga suki ko, dito na. Sana'y maaga tayo makaubos ngayon. At sana'y maubos ang paninda natin ngayon sa awa ni Lord. Katulad kahapon, nakaubos tayo mga, ba- mga boss. Let's go. Madam.
Di pa ako patay ko ah.
Ha?
May tawag na yun. Nagkakaganda.
Eh,
Kung naman dito, dilaw yun.
Dito na tayo. Ah, ah, ito naman mga boss, ang oras natin ay alauna ay medyo na mga boss. Ayan. Ayan na mga boss. Tsaka ito. Oh, daming balat. Puro bulok yan mga boss sa loob. At ayan. At ito mga boss, oh, papakita ko sa inyo ang pinya ko. Ayan mga boss. Pahabi ko pa pinya mga boss. Ayan. Ayan mga boss, hindi ako nakapag-video kanina mga boss dahil busy ako. Nayayamot ako mga boss, dahil, mga boss kasi nga daming bulok na pinya ko.
Oh no!
Deliver sa akin. Kaya let's go mga boss. Dito na tayo sa paningin mga boss. Pero saan yan? Madilim na mga boss. Nakailaw ng ilaw ko. Oh. Ayan mga boss, oh, yung pinapaubos ko. Tsaka ito pa oh. Ah. Thank you, thank you talaga Lord. At uh, sa paano nakarami ako ngayon. Araw ng Lunes. Thank you, thank you talaga. Sana Lord, araw-araw. Para makabayad ako lagi ng puhunan ko sa pinya. Kaya let's go mga boss.